Ang ganda ng ano dito kasi connected. Ayan ba siya?
Pwede ba na tayo mag-meet dito, babe? Di ba merong ano daw dito?
Hindi ko alam.
Ano yung sinasabi nila? Yung merong camera na kailangan. Ah, ito siguro yun. Yung authorized personnel only. Kasi ito yung daan sa room eh.
Mm-hmm.
So kapag, ay, di ba kitang-kita ka?
Mm-hmm.
Kapag nakabukasan, kitang-kita ka na dito.
Hmm.
Two. Sa social media, guys.
Yes. Kasi babalik kami ng F N C doon kami.
Ano? <laughs> Nagkaroon?
Pag kasi pagbalik ng F N C, F N C, di naman tayo mabaratatatat, boom, boom, boom sa social media. Parang tumataba ako. Ayoko tumaba.
Ay, na natin.
Ayoko.
Baliw ba niya magjowa? Opo.
One, two, three.
<laughs>
Hmm. Yung inang Ariel, huwag mo pakitin, maingay yan. Maya ka na. Ate Ariel, maya ka na. Up. Maya, maya, maya.
Hindi ako marunong mag-twerk. Guys, dancer ako pero hindi ako marunong mag-twerk.
Ako din. <laughs> Sumasayaw kami pero di kami marunong mag-twerk.
Dati kasi nalalaswaan ako sa twerk kaya hindi ko siya inaral.
Ako din, alam mo yung parang pababa. Nagpa-floor dance ka pero ayoko mag-twerk. Parang, eh.
Yeah, let's go, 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 let's go. Guys, sorry, hindi kami makapag-reply Chuchu Cameron kasi busy talaga kami.
Yeah, yeah, yeah.
Parang wala ako, parang wala ako.
My hair. I like my hair. Arte mo. Arte mo.
O, diba? Siya mag-inarte, okay lang. Pag ako inarte, isang sampal.
Talaga. Ay, baby, hindi ko nadala yung salamin ko.
<laughs> Ba't mo ganun? Ba't pa ganyan? Ano yan?
I didn't.
Ano yan? Hindi mo dala.
I forgot.
Ngayon nga, ba't kami pa ganyan?
Siyempre. Sabog ba siya?
Okay ka pa, Ishi?
Say hi to the live.
Guys, say hi to the live.
Just, I just woke up.
Yeah, and you look fresh. You know, um, that's fine. Oh.
Mag-C R daw siya.
Maybe you can use the back.
Hindi lang ata, hindi malamig ah.
Oh, alam niyo, kumakaldag lang kami sa C R. Si Ishi bigla pumasok. Sabog yung mukha.
Kumakaldag ba? Kumakaldag na siya.
Eto, kumakaldag. <laughs> Yeah, kasama ko naman siya. Ikaw yung hinahanap nila palagi sa akin, hinayupak ka.
Kaya palagi pala na ito kami sa dito.
Gago, hinahanap pala kayong dalawa sa Taguig.
Miss ka na ng set ko.
Ha?
Taguig? Ang fanbase niya.
Taguig?
Ay, we. Nagpunta kayo?
Pinagkakaguluhan kami ni C J doon ng puta. Nung nag-gig nga, tapos sabi nila, nung kita ba sa ano?
Kas, sana kasama din.
Oo. Oh, ikaw na.
Ang pa.
Ikaw na magsuot. Parating ah.
Ayaw.
Tingnan mo, tingnan mo.
Bagay sa'yo kahit go.
Blooming ka ngayon, sir. Promise.
Check. Joke lang.
Ay, syempre. Wala mong ako. Blooming ka talaga. Ano, ano yan?
Baliw ba siya? <laughs> Huwag kayong ganyan. Hihiya ako pag ganyan.
May ginagamit ka ba sa mukha ko?
Para kayong sira.
Ay, may ginagamit.
No.
Hindi nga naghihila kasi.
Naghihilamos lang ako pag ano, after ko mag-toothbrush, tapos kakagising, ganun lang.
Ang blooming mo ngayon, promise.
Naghihilamos ako, pero yung ginagamit ko is yung,
Bago ba itong pogi ko?
ano, safeguard. <laughs> Safeguard kasi parang still not allowed nung last time kasi nga bagong tattoo ako dito.
Safeguard.
So, tamad na ako magpalit-palit ng sabon. For, iniiba kasi yung para sa mukha, di ba?
Ang alam ko meron yan eh.
Sabi ko, putsang ina, tamad na ako.
Hoy, nahihilo na daw sila. Ito naman.
Ay, sorry. So, tamad na ako magpalit-palit. So, blooming daw ako.
Okay lang yan, guys.
Baliw ba siya?
Blooming ka.
Parang sira ulo sila, guys.
Blooming siya, hindi.
Hawakan mo.
Ah.
Did you miss me, guys?
Nagugutom na ako.
So, kasama na kami ng son ko.
Baby ko yun. Pwede ba mag-order dito?
O pwede, unlimited order dito.
Oh, unlimited order, baby.
Hindi ba ito?
Ano? Gago, ano?
Oo nga, walang limit dito.
Kahit madaling araw?
Meron.
Oo.
Huh?
Promise.
Walang kahit na parang hanggang two.
Wala.
Walang oras.
Ano ba gawin mo to tayo?
Yung order nito limit. Kahit anong oras na gusto, oras na gusto mo mag-order dito.
Eh, what if A like two A M, three A M, four A M, five A M, six A M?
Pwede, pwede. Hmm.
Oh, babe. Alam mo saan tayo mag-date? Ah. Ang ganda-ganda niya manamit. Tapos puka siyang lalaki. Ako naman yung babae.
Siga ba siya? Ay, malamang.
Ba't yung may Aryan?
Nag-aano pala si Siguro.
Ay, si Aryan din dito pero nakaiba.
Diba?
Aryan.
Ayan ba ito na dyan?
Aryan ba ito dito?
Hala, pula si Red.
Ang lamig na naman.
Ay, hindi.
Ganito kami kaingay.
Ay, Kuya Sisiyo.
Yes, umalis na kami.
Kuya Sisiu.
Sanay na ako tinatawag niyang Sisiyo kasi uh, at least pogi. Thank you.
Tulog ba? Kumain na kayo?
Kumukulit ka na ngayon, ha?
Gutom na ako.
Kumukulit ka na. Tignan niyo.
Akin na lang to. Palitan ko na lang. Nangkuha na ako ng pagkain dito, baby. Nagugutom na ako.
I'm just wiggling my butt.
<laughs> Oo. Ayoko na. Hindi pa ako natutulog.
Parang magutom lang kami.
Pakita mo yung tattoo mo. Pakita mo yung tattoo mo.
Guys, anyways. Uh-uh.
Ang pangit ng font.
Bakit? Gusto ko matutulog nga daw eh.
I prefer yung font mo parang ano ko lang. Hindi masyado ka.
Ganyan po.
Maganda yung pusa. Ayoko lang yung font nung two thousand three.
Yung font two thousand three na.
Siya two thousand three.
Promise.
Ako two thousand five.
Yeah, man.
Pero mukha akong matanda kaysa sa kanya. Yung utak niya kasi isip bata. Hi, J G! J G, drop some diamonds. It's just like, I haven't doing live for a while, so I need kota. I joke, guys. Don't drop muna.
Wala ako, nakakapag Ang dami ko na rin kasing tattoo.
Let's do kota starting November first.
Mawawala dito
Sanay na ako.
But not today. You can, you guys can, I know, you guys can,
pero sanay ka na, no? Pero yung, yung baguhan pa lang.
Oo.
Sakit.
can like chill for a while. Let's not drop some coins or like any
Ganda lang sa pangalan.
Makapait lang ito.
diamonds for now. Let's start kota around
Masakit dito.
Oo, mas
Pagkabaguhan, tsaka sa
November first.
baguhan.
dibdib lahat.
Oo.
Basta sa dibdib.
Ate Kixi, mag-start tayo ng kota November first.
Yung madikit lang kasi yung ano.
Upper, upper body. Basta dibdib banda.
Magsisimula tayo ng kota November first.
Dito nga gawin ko dito.
Ay, sorry.
Gusto ko din dito. Kasi nung time kasi na nagpatato kami, ang dami pumatay.
I got used to it. Sorry.
Gusto ko kasi hindi ako makapag-ubad.
Hindi na dito ngayon ano to.
Hmm?
Hindi katulad dito. Ay, di tulad dito. Ah, kanina. Ngayon,
Sabi mo dito na lang ako sa gitna. Ang ganda ng kotse na isa. Bakit?
Mama, is it okay to sit there?
What?
Okay lang magpupo.
No.
Mm, lalim ng boses mo.
But I just focused it.
Nasa F N C na.
Sinika.
Yes, nasa F N C kami.
Sinika.
Say hi.
live selling siguro.
Oh shit!
Ay, sorry.
You guys are back.
What do you mean you guys are back?
Hmm?
We just got here, bro. Like, this is our first day. What do you mean you just got back?
You guys are back. Di ba nag-visit kayo dito and then go back here?
Huh?
Di pa ako nag-visit dito.
No.
You guys did? F N C Dark and stuff. Hindi?
No.
Hindi.